Balita naman sa mga lalawigan, malayo ng bagyong Enteng sa bansa pero wala pa ring patid ang pag-ulan sa magdamag. Sa Nueva Ecija, perwisyo sa buhay at kabuhayan ang dala ng ulan. Dahil nga tuloy-tuloy at umapaw ng isang ilog sa bayan ng Gabaldon, Nueva Ecija. Tinangay tuloy ang kubo ng mga nakatira malapit sa ilog. Bukod pa dyan ang mga binahang sakahan. Kaya bukod sa nawalan ng ani, nawalan din ng bahay ang mga taga doon. Umaaksyon naman ang lokal na pamahalaan para tulungan ang mga nasalanta ng baha.
Samantala, nawawala sa Pacific Ocean ang labing siyam na mangingisdang taga Quezon Province. Puspusan ng search and rescue operations ng Philippine Coast Guard sa dalawang magkahiwalay na insidente ng pagkawala. Una ay ang grupo ng labing, uh, labinlimang mangingisdang pumalaot noong August eighteen mula sa Polillo Island. Noong Lunes pa sila huling nakontak. Kasagsagan niya ng pananalasa ng bagyong Enteng. Pangalawa ay ang apat na mangingisdang pumalaot din sa Pacific Ocean noong August twenty-eight mula naman sa bayan ng Perez. Inabutan din sila ng masamang panahon sa gitna ng dagat at hanggang ngayon ay patuloy pa ring hinahanap.
Sinakal at pinagtatagang mag-asawang senior citizen sa Tanay Rizal, ang suspect ang sarili nilang anak. Nadatnan nga ng mga pulis na nakahandusay sa sahig at wala ng buhay si Marcos Katapang, sixty-nine years old. Habang ang misis niyang si Melba, sixty-seven, natagpuang patay sa bakuran. Habang ang suspect na si Marbel nagpatiwakal. Ang kwento ng nakatakbong anak ng mag-asawa, bigla na lamang nagwala ang kanyang kuya. Sinakal nito ang kanilang ina at pinagtataga ang kanilang ama. Matagal na raw na may depresyon ang kanilang anak.
Patay ang isang lalaki sa Cebu matapos pagtatagain ng kanyang kaibigan. Ang dahilan ng krimen, hindi pagkakasunduan sa pustahan sa isang volleyball game. Ang suspect ang kanya mismong kababata at matalik na kaibigan na si Ruel Curay, trenta'y nuwebe anyos din. Agad namang sumuko si Ruel sa otoridad. Kwento niya, Martes ng hapon sila nagpustahan. Nagpapadagdag daw siya ng pusta pero nagalit ang biktima at sinuntok ang suspect. Kaya naman gumanti ang suspect. Inihanda na ang reklamo laban sa kanya.
Sa pambihirang pagkakataon at sa kabila ng masamang panahon, nasilayan pa rin ang bumagsak na asteroid sa Northern Luzon. Sa video, makikita kung paano nagliwanag ang kalangitan sa Tuguegarao City sa Cagayan nang bumagsak nga ang nasabing asteroid. Naispatan din ang malabolang apoy na dumaan sa kalangitan ng Santa Ana, Cagayan. Nasilayan ng mga taga-Isabela ang pagbulusok ng asteroid na pinangalan ng twenty twenty-four R W one. Ayon sa European Space Agency, isang metro ang haba ng asteroid. Ito raw ang ikasyam na space rock na naispatang pumasok sa atmosphere ng mundo. Hindi naman ito mapanganib dahil nasunog at natunaw ito sa kalangitan bago bumagsak sa lupa.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo five ninety-two point three News F M. Monday to Friday, six to ten A M.